A few moments later.
Yan, shout out, shout out mga ka-forever yan. Kakain na po ang mga kasamahan namin. Ay, tingnan naman ang mga kasamahan namin dito.
Kain, kain.
Napakasarap na naman ng mga tabing dagat.
Ay, ayan na, ayan na. Oh.
Sarap na, kalaglag na.
Shout out dito sa puging ito, partner ko, ayan, si Boss Joven. Site Superintendent Manager namin yan. Ayan na, ayan na, iba-vlog natin ang mga yan, ayan na.
Uy, uy, sana all.
Tingnan mo naman yan ang mga masasarap na kainan, oh.
Oh, chop chop kidere.
Mm.
Ah. Bigyan mo dyan, pre.
Kidere, kidere.
Dalawa.
Ito na po ang ating pong kakainin.
Yan, si Bork Mark. Mark. Lasak, oh, ayan na.
Yun oh.
Shout out po kay Rico Valencia.
Yan. Yan.
Yun oh.
Namimiss ko po siya.
<laughs> Brian, yan.
Shout out.
Yun oh.
Are ang aking partner.
Bulacan.
Are ang aking...
Shout out, shout out.
Anong pangalan mo, bossing?
Alan, Alan.
Ay, Alan, pagod tayo na sala-sala naman ang turo mo.
Shout out, shout out.
Single mom eh.
Shout out po sa isang taong busog na magpipicture din.
Yan. <laughs>
Tatawagan ko si Tropa.
Ito na po ang bangos dito. Shout out po sa Tagaluman Lipa.
Yeah, bao.
Bangus ah.
Yeah. Ayos ang kain nila eh. Oh, yan,
Oh, kain po tayo.
Kain, mga tropa pets.
Oy.
kain kayo, kain.
Kuya.
Kain, kain.
Ikaw? Upo din eh.
No, yan ang mga magkakasama talaga, oh.
Sadyang mahala-mahala na rin.
Shout out, Iloilo.
May memories na tayo pag no, mapanood yun na sa vlog. Napanood mo na, Mark?
Kanina.
<laughs> Hindi ko pa na-edit yun
Maganda.
Yan pa, yan pa, yan pa, yung boss.
eh.
Ya.
Ayan, pare pa, oh. Are, ang pandiinan dito, dumating na.
Yan, mader, mader.
Yan. Isama natin sa vlog yan. Ito yung kwarto nila, eh, oh. Ayan, dalawa.
Kain, kain.
Ito yung kwarto ni Utol, kay Mark. Single mom, yan ang kwarto ni single mom. Kay Brian.
Yan o.
Aran kay Boss Edward. Talagang takip na takip. <laughs> Di na kay Alan at gawa nang hindi nahirapan siyang umakyat. Pero ayos naman din eh.
Ikaw, pre.
May
Oo.
Pre, bigyan ko dito.
kama naman. Oh.
Yan, yan.
Yun.
Dali na.
Sino mga babatiin nyo? Kain muna kayo.
Kain mo na. Mga bulong.
Yung taga Ambulong, taga Iloilo, taga Bataan.
Ah.
Shout out taga mga taga Bataan dyan. Sina-shout out ni Boss Edward. Oh, yeah. Hari mo na aking, ang pogi talaga ng aking partner.
Nabati nyo ang aking mga ano.
Kaya talaga kay Con eh.
Wala pa kami lamisa.
Naglalaway na po. Shout out po yung sa
Kaya kami
<laughs>
Yung mga babae na nasaktan ko dati, pasensya na ha.
Taga Quezon City dyan, binabati ko.
Yon, taga Quezon City daw. Shout out, sabi ni Boss Alan.
Yung mga babae nasaktan ko dati, pasensya na.
Iyo, pasensya. Ganito ang buhay OFW. Tingnan mo, ang saya naman nila. Ayo. Ito talaga itong pandiinan dito. Ito si...
Budol.
Yo.
Kain po kayo.
<laughs>
Kain. Ito ang sinasabing
Kompleto sila sa kawan eh. Oh.
Oh.
May kape, may gatas.
Ilang! Kain na kayo.
Kain, kain.
Kuya.
Sige, kain!
Shout out kay Kuya Alpe, Valencia. Yeah.
Ulo.
Parang may pataba.
Tataba ang kapitan.
<laughs> Tataba nga kayo.
Kain.
Ayos eh. Ayos eh.
Oh, ayos.
Ara, mga gutom na linta.
Yan ang aming manager dito eh. Oh, yan.
Yama.
Hello!
Yan. Shout out mo naman ang iyong kuha, mga...
Shoutout sa mga taga Batangas!
Ayan, taga Batangas.
Barangay Santa Rita at Barangay Calicanto.
Iyon, Kalikanto.
Manya.
Sige ka, sige ka.
Kain kayo.
Ano na naman sasabihin mo? <laughs>
Kain ng manok yan, ha?
Enjoy na enjoy sila sa pagkain ah. Maya-maya kami kakain.
Maya-maya kami ni partner kakain. Kami muna kumukuha ng pampagana.
Kami dun sa Ang sarap ng kain nila.
Ang iyong kasama naglalaway na. Makatingin natin.
<laughs>
Ang dalawa na kayo. Kumain na kayo.
Sarap, ang sarap ng kain nila. Sama-sama.
Deep in the shadows, I know heart.
Ito.
Shoutout kay parang Inye!
Put one foot in front of the
10 times!
<laughs> Yun, 10 times.
other. Ah, so.
Ano ba yan? Anong tawag dyan, boss? Eh, yung ang kawan niya.
Hindi ko na ako nang tawag dito eh. Wala na naman laman eh.
Mayroon pa yan, alamang.
Ah, ito ba yung alamang? Ayun pala!
Ah.
Hindi, kumuha na yata si Bossing.
Hindi, ayos, ayos na yung akin. At, yan.
Ayun pala, nagulat.
Are, kumuha na ako. Ay, ang aking pagkain. Doon pa kami kakain sa aming kwarto. Oh, are, kumuha na ako ng alamang. Ito yung mga kwarto ng mga OFW. Sama-sama, mas maganda.
Busog na doon agad, hindi pa na, no?
<laughs> Busog na pero di ba nainom?
Ibabalag ko lang ang aking mga tropa para kami may pinapanood pag kakauwi galing sa trabaho.
Friend. Ako bebe, kumain pa tayo.
Ah, soft drinks, mga kasama.
Kain na.
Oo.
Next pa oh.
Soft drinks.
Oh, ang bait talaga ni Kuya.
Sa dailaang naman sa kuwa, sa tubig, dagat.
Sanay sa tubig ng Taal.
Soft drink, soft drink.
Oh, ano ko?
Ngayon, manok na!
Sige, lagi dyan. Bibili ako. Malapit ako.
Una! Hindi, yeah.
Huwag na, sa layo ngayon. Di, ayos na yan kung anong naririyan ni Kuya.
Ayos na yan.
Ano?
Hindi ako.
Ulit ako.
Tawag ka sa lamay.
Pagay.
Ah. Ang ganda ng kain na rin.
Dinagpang ulam kabsa.
Oo. Sing dami din yan na kinain mo kaninang kabsa. Mas marami pa yan.
May fried chicken pa pala eh. Broasted yan eh, broasted.
Oo, ano to, broasted.
Sponsor po yan ni Boss Brian.
Basta si Boss Brian ay talagang bigas na.
Ano, single mom?
<laughs>
Tinador na single mom.
Single mom.
Tumatot ah.
Life in a world that keeps changing. Think that
Jason, anong masasabi mo? Ako'y paalis na, kami uuwi na.
Dadapa talaga to si Jason.
Thank you.
Mamaalam muna.
the time.
Na?
Thank you.
Mamaalam ka muna at kami alis na.
Hindi ka makapagsalita at na.
Tirahin mo lang Salita muna ako lakad.
<laughs>
Ikaw nga kami nakapagsalita eh.
Panoodin nyo na lang at i-upload ko rin. Aking i-edit lang.
Oh.
Sige, sige. Diyan muna kaya.
Maraming maraming salamat po sa vlogger
Yeah.
Yan.
at sa kanyang mga kasama na si
Boy. <laughs>
<laughs> Ano? Sabi mo na kayos. <laughs> Mapanood nyo to.
Joven Pasco.
Yan. Are.
Aming napakatinding.
Ano? <laughs> Sige, sige. Bye-bye na sa inyo ha. Enjoy kayo. Enjoy, enjoy. Sige, sige, sige. Uuwi na kami. Tara, boss.
Ano, tara mo.
Hindi, ako na. Ayos na rin.
Ano?
Ano?
Op, op.
Pre, ano?
Uwi na kami.
Salamat, salamat, salamat. Sarado nga, boss.
A few moments later.
Yan. <coughs> Uuwi na kami ni Boss Joven. Yan ah. Doon kami sa kabilang building. Kaya, ayan. Tingnan mo naman ang pogi ng aking kasama. Yan talaga ko. Solid na solid kami sa aming kwarto.
Solong solo.
Solong solo. Kahit kami dalawa solo namin. <laughs> Ayan. Maganda rin naman ang kanilang kwarto ito. Yan, lalabas na kami sa pinto ng mga katropa namin. Dito naman kami sa kabila.
Ito sa building A.
Building A pala yung atin. Kala ko D. A pala yung amin building A. Yan, dito kami. Yan. Pag maghahanap kayo ng mabait na kaibigan, ito. Jersey number 21, Pasco. Yan ang aking pinakamabait na tropa ngayon dito sa Jubail NBTC Company. Dito ang aming kwarto. Tingnan mo, ang ganda naman, oh. May CCTV pa. Shout out sa CCTV. Ayan. Ha? Itutur ko naman kayo sa aming bahay para makita niyo naman ang aming bahay ni Tropang Joven.
Ito, tuloy po kayo, tuloy. Tuloy po kayo.
Ayan, yan, yan. Ito po ang aming kwarto.
Ito po, ito po.
Hindi pa po kwarto ito. Ito ay sala pa lang. Oh. May sopa.
Salas pa lang yan.
Oh, may sapatos kami. Are, papakita ko na rin ang aming CR. Are, bubuhayin ko lang ilaw. Ito ang aming CR eh. Oh. Ayan, may salamin. Oh, may jersey ako. Ayan. Oh, may shower din. Oh. Ito ang aming kwarto. Tandaan nyo ha. Hindi A10, hindi A12, A11. Yan ang aming kwarto. Yan.
Tuloy po kayo, tuloy, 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 tuloy po kayo.
Tuloy po kayo. Yan. Yan, ang kwarto ng isa namin. Wala pang nadating kaya dadalawa pa kami. Yan ang kwarto ng aking partner, si Boss Joven. Ito naman ang akin. Yan. So, ngayon ay kami kakain muna. Ay, dala ko ng aming pagkain at saka ang aming naalibabang.
Joven, Bang alamang.
Don't forget to subscribe, like, comment, share, and push notification bell Forever Mine TV para updated kayo sa aming mga vlog ng mga tropang Saudi. Bye-bye, bye-bye. Yan. Kakain muna kami. Ay, may mga dala na kami pagkain.
Bye-bye.
Bye-bye. Thank you. Bye-bye.